Nandyan si Barbie.
Opo.
Akala ko nasa Amerika si Barbie. Eh, nasa Amerika siya.
Barbie nasa bahay niya.
Chikatezz today.
Sa bawat tanong kung nasaan si Barbie Forteza, tila may dalawang consistent na sagot si David Licauco, nasa puso ko siya, at minsan, nasa bahay niya. Para sa casual viewer, maaaring simpleng banat lang ito. Pero para sa Barda fandom, hindi ito simpleng sagot, ito ay pattern, isang palatandaan na may tahimik pero matibay na koneksyon sa pagitan ng dalawa. Ito rin ay isang consistent signal, isang linya na hindi lang paulit-ulit, kundi puno ng damdamin, kilig, at posibleng coded truth. Hindi niya sinasabing, kasama ko siya, o, nasa trabaho. Sa halip, pinipili niyang ilagay si Barbie sa isang intimate, emotional space, ang puso. Para sa fans, ito ay isang symbolic placement. Barbie is not just present, she's cherished. Hindi man niya tahasang sabihin ang estado ng kanilang relasyon, ang linyang ito ay tila naging signature response, isang sagot na may lambing, may respeto, at may hint ng something more.
Barbie nasa bahay niya.
At ang pagsagot naman ni David ng, si Barbie nasa bahay niya, ay tila simpleng update, pero para sa fans, ito ay coded intimacy. Hindi lahat ng kaibigan o katrabaho ay alam kung nasaan ang isa't isa sa araw-araw. Kaya kapag si David ay may ganitong sagot, ang tanong ng mga fanay, nag-uusap ba sila? Nagka-text ba sila? May something ba talaga? Para sa fandom, ang consistency ni David ay hindi lang nakakatawa o nakakakilig, ito ay emotional anchor. Sa gitna ng showbiz noise, ang simpleng linyang ito ay nagsisilbing tahimik na assurance na may espesyal na ugnayan sa pagitan nila ni Barbie. Ang ganitong klaseng awareness ay hindi galing sa script, ito ay galing sa real-time connection. Hindi man lantaran, pero ramdam ng fans na updated si David sa galaw ni Barbie, at vice versa. Napansin ng mga fans na kahit simple at may halong charm ang mga sagot ni David, may mas malalim itong ipinapahiwatig. Bawat linyang, nasa puso ko si Barbie, o, nasa bahay niya, ay tila may laman, may emosyon, at may tahimik na koneksyon na hindi kailangang ipagsigawan.
Sa mundo ng showbiz kung saan maraming relasyon ang nakabroadcast, ang barda ay nananatiling low-key, but meaningful expression ay lalong nagpapakilig. Hindi sila maingay, pero bawat sagot, bawat tweet, bawat kilig moment ay may bigat. At sa bawat "nasa puso ko," o "nasa bahay niya," mas lalong tumitibay ang paniniwala ng fans, may ugnayan, may lambing, at may silent love story na unti-unting nabubuo. Sa huli, ang consistent na sagot ni David ay isang damdaming tahimik pero totoo. At para sa mga fanay, sapat na ang consistency, subtlety, at kilig para maniwala na may something talaga.